Hello mga boss, LOUIE TORIBIO, isang CAD operator. Pag-uusapan natin ngayon kung paano mag-plot sa model space. Karamihan siguro sa inyo nagpa-plot sa model space, hindi sa layout. Bakit mas magandang mag-plot sa layout kaysa sa model space? Ano mga dahilan? Kaya wag natin patagalin pa, simulan natin intro. Simulan na natin. Unang gagawin muna natin ay gagawa muna tayo ng paper size na naka-scale sa 1:100. Paano ba yung kino-compute? Ganito lang po mag-compute ng scale ng papel. Unang mong gagawin, yung gusto mong scale. Ang ginamit ko scale, 1:100. 1:100 times yung size ng papel. Itong 297 tsaka 420. Ang total nito ng A3 size mo na naka-scale sa 1:100, ito na po yun. Ito. Yan na po yun. Pag mga text naman, ganun din yung gagawin nyo. Yung gagamitin yung text, 2.5 times nyo lang sa 100 scale. Kaya 250 siya. Pag nakuha nyo na yung paper size na naka-scale, ganito po yung kakalabasan. Ayan. Ganito na po yun. Ito po, scale dito ay 1:100 A3 size. Tapos, ayan, gawa na tayo ng title block. Nagawa na tayo ng title block. Paano ba ko ginawa to? Di ba yung una kong video, gumawa tayo ng title block sa layout. I-copy nyo lang yon. Kunwari itong A3, yan. I-copy nyo lang to. Copy. Control C. Tapos, punta kayo sa model. Delete muna natin to. Go, delete natin to. Delete natin yan. Yan. MA. Yan. Control B natin siya. Yan. MA, highlight natin. Ito, kunin nyo yung dulo niya. Ito to. Move natin siya. Highlight nyo siya. Tapos move. Kunin nyo dito siya. Dito, dito. Tapos i-move natin doon. Dito din. So, gilid-gilid niya to. Yan. Tapos scale natin siya. Highlight nyo ulit. Type nyo lang SC. Click. Tapos click nyo yung dulo. Tapos na ganyan na siya. Type nyo lang R. R. Enter. Tapos click nyo ulit sa dulo. Tapos sa dulo. Pag ginawa nyo siya, ganito na siya. Makokontrol nyo na yung laki niya. Tapos click nyo lang dyan. Sa dulo-dulo.
Enter. Yan. Nakagawa na kayo ng title block. Susunod muna natin, import natin tong floor plan natin na naka-scale. I-move na natin to. Move natin ito. Delete natin, move. Delete natin yan. Delete. Ito kasi naka-scale na sa 1:100. Kaya pwede natin siyang ilagay. I-move ganyan. Paano ko ba nalaman na 1:100 to? Ganito lang po kadali yon. Punta kayo dito. Ang gamitin yung dimension muna, annotation. Para automatic na nalaman mo yung scale na gagamitin mo. But annotation yung sinabi kong gagamitin nyo muna. Kasi, set natin yan. Pag binago ko to sa baba, ginawa ko siyang 1:50. DL natin. Dimension tayo. Yan. Tingnan nyo, medyo maliit siya. Parang medyo hindi siya bagay sa scale na yan. Kaya pag binago ko ulit siya, 1:100, DLI, ayan, medyo sakto na siya. Kaya ang scale nito, 1:100. I-move na natin. Move. Yan. Delete muna natin to. Delete. Ito naman, ito yung sinasabi kong paano mag-scale ng ibang scale. Kung kunwari, 1:30, 1:40, 1:20. Ito naman, parang binilo up ko siya. Binilo up ko dito. Rectangle natin. Yan. Kapalan natin ng konti. Touch lang natin. Sample lang to. Ayan. Ito, binilo up ko to. Tapos, ito yung original na size niya, na scale niya. Eh, gusto ko siyang lakayan ng 1:30 yung scale niya o 1:20. Ano bang scale nito? Ang gawin nyo lang dyan, move natin to ha. Yan. Naka MA. Yan. Tignan natin kung anong scale nito. Ang gawin nyo lang, ganito ulit. Punta tayo dito. Kunwari, 1:10. Try natin itong 1:10, DLI. Medyo maliit siya. Tingnan nyo, medyo maliit. Hindi siya bagay doon sa 1:10 na scale. Tapos, baguhin natin siya ng 1:20, DLI. Medyo okay naman siya. Kaso lang, medyo parang maliit pa din. Kaya tignan nyo natin yung 1:40 DLI. Yan, ito, medyo bagay na siya. DLI natin ulit.
Ganyan. Sukatin natin ng parang ganyan. Yan. Tapos dito. Yan. Ito sample naman. Ayan. Ang scale nito 1:40. Paano ba natin siyang i-convert sa 1:40 dito? Ganito lang yung gawin nyo. Copy nyo muna to. Copy natin siya. Copy. Highlight natin. Pagkatapos, scale. SC. Enter. Tapos, kunin nyo tong dulo na to. Ganyan. Type nyo lang. 100 by 40. 40 yung bagay na scale doon sa ginawa natin. Kaya, enter natin. Ito. Yan. Ito, naka-scale na siya sa 1:40. Tapos, paano bang maglagay ng dimension dito? Ganito lang po yung gagamit tayo ng standard, hindi annotation na. Punta kayo dito. Tapos, click nyo yan. Tapos, standard. Tapos, new tayo. Scale. 40. Tapos, continue. Ito, okay na to eh. Ito, gawin natin 180. Tapos, yung text natin, di ba tina-times natin, 2.5 times 100. Kaya naging 250. Yan. Yan. Okay na to. Okay na yan. Yan. Okay na to. Try natin to. Ito. Yan. Tapos yung text, okay na. Fit, primary unit. Ito. Ito, baguhin nyo tong scale factor. Nakalagay dito. Ito naman, pabaliktad. Yung ano natin kanina, 100, tapos slash 40. Dito naman, baliktad naman. 40 by 100 naman. Pag enter mo, ayan, 0.40 na siya. Tapos pag okay na siya, okay natin, scale 140. Set natin, close. DLI, try natin sukatin ulit. Yan. Makikita nyo dito sa text na to, tapos yung text niya, magkaparehas. Equal siya. Pare-parehas yung size. Tingnan natin dito. Tingnan natin yung ganyan. Yan. Pag tingin natin yun yung sa original na blow up, tingnan nyo, 1018, tapos ito, 1018 din. Tapos ito, 707, 707. Tapos ayun, 725, 725. Pagkatapos niyan, gawa tayo ng ano niya, yan, circle para maganda yung tignan. Gawa tayo ng ganito.
Tapos text, blow up detail. Yan. Scale natin siya. R. Move natin. Tapos move. Tapos text. Scale. R. 1 is to 1 is to 40. Yan. 1 is to 40. Tapos ito naman, copy na lang natin to. Move. Ground floor. Floor plan. Scale nito yung 1 is to 100. 1 is to 100. Yan. Yan. Ganito lang kadali mga boss ang pagkuha ng scale dito sa model space. Try natin ulit dito. Kunin natin to. Yan. Copy natin. Copy. Yan. Tapos punta kayo dito sa, gamitin natin to annotative muna. Yan. Para malaman natin yung scale dito. Yan. Itong table na to, ano kayang scale nito? Ang gawin nyo lang, punta kayo dito ulit. Tapos gamitin natin yung annotative. Tapos try natin dito ng 1 is to 10. Ayun, 1 is to 10. DLI natin. Sukatin natin siya ng dimension. Yan, medyo maliit siya. Try natin siya ng 1 is to 20. Delete natin yan. Yan. Siguro sakto na to. Yan. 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 Nakita nyo siya, bagay sa kanya. Ang scale nito, 1 is to 20. Ilalagay natin dito yon. Kunwari, ganun natin. Medyo maliit ulit siya. Ang gawin nyo dyan, delete natin to. Scale natin ulit. Highlight nyo ulit lahat. Scale. Kunin nyo dito. Tapos, 100 by 20. 20. Enter. Ito na yung scale niya. 1 is to 20 na siya. Yan. Gawa ulit tayo ng standard na 1 is to 20 na dimension. D, dimension. Ito, nakagawa na ako. Delete muna natin to. Yan. Yes. Yan. Ito ulit. Kunin nyo na lang to. Tapos, new.
Scale. Scale 20. 1:20, continue. Tapos dito sa scale factor, ito, primary unit, tapos punta kayo dito sa scale factor, baguhin nyo to. Yung tulad ng sabi ko kanina, pabaliktad, yung ginawa mo do sa ano, dito sa model space, yung pag-scale mo, 100 by 40. Dito naman, pabaliktad naman siya. Unahin mo yung 40 by 100. Ang scale natin dun sa table kanina, 20 by 100. Enter. Yan. 0.20 na siya. Tapos, pag okay na ito, okay natin siya. Yan. Click natin yan. Set natin. Close. Pag nag-dimension tayo ulit dito, DLI, boom, boom. Tingnan nyo yung original natin. Copy muna natin to ha. Ito yung original na ano eh, sukat niya eh. MA. Tapos DLI natin siya. Punta tayo sa annotation. Click nyo yan. Gamit tayo ng annotative. DLI. Yan. Yan. Ito yung original eh. Ito yung original na scale talaga niya. Pag tinignan nyo dito, pareha sila. 800, 500. Tapos dito naman, 800, 500. Ito kasi naka-scale na siya ng 1:20. Natin dito, table detail. Yan. Ang scale natin dito, 1:20. Yan. Ito, naka-scale na siya. Ang susunod natin gawin, kung paano i-print to. Page setup. Tapos modify. Gawin natin siya ng DWG. Tapos, ito monochrome, okay na to. Tapos yung A3 size. Yan. Tapos, tagalin natin yan. Custom paper. Ano bang scale natin kanina? 1:100. Kaya 1:100 din ninyo pipiliin nyo. 1:100. Tapos, Windows. Huwag kayong mag-click dito. Dito sa dulo. Dito na lang kayo mag-click. Yan. Kunin nyo yun doon sa dulo. Yan. Center nyo siya. Tingnan natin kung tama. Ayan. Ito, naka A3 na siya. Tapos, naka-scale na din siya. Pag sinukat mo dito sa triangle scale, tama yung scale na nilagay natin.
Natin. Boom. Yan. Ganun lang kadali mag-scale sa model space at mag-plot. Bakit ko ba sinabi kanina na mas okay pa din mag-scale sa layout? Sa susunod na video, ipapakita ko kung paano mag-plot sa layout ng naka-scale. Kaya thank you sa mga nanood ulit. Sana lagi kayong manood. Bye-bye!